Ngayon, mayroon ako ipapakita sa inyo kung ano po ito yung hinahawakan ko. Mag-comment lang po kayo kung ano to. Hindi ko na sasabihin sa inyo. Basta kayo na maghula. Ha? Ano? Mag-comment kayo ha? Baka mamaya. Huwag kang video-video sa akin. Tapon ko itong cellphone mamaya ha? Baka isampal ko sa mukha mo ito. O, hulaan mo yung hinahawakan ko kung ano ito. Ha? Mag-comment ka. O, kayo dyan. O, mag-comment kayo kung ano yung hinahawakan ko. Eh, hinahawakan ko. Comment lang kayo, mag-like kayo at i-share na lang yung aking video. Kung nagustuhan nyo, pag hindi nyo nagustuhan, ah, isampal ko to sa inyong, sa mukha ninyo. Ipalo ko to sa mukha ninyo kung ano tong hinahawakan ko. Hulaan ninyo kung anong, kung anong tawag sa inyo. Ito, oh, itong una kong pinapapakita sa inyo. Ha? Oh. Ha, totoo yan ha? Oh, kung ano yan ang hinahawakan ko, hulaan nyo lang. Oh. Oh. Oh, tingnan mo ha. Oh. <laughs> Oh, sampal ko pa no. Yan, hulaan nyo lang yan kung ano yan. Mm. Oh, di ba? Oh, buhay yan. Ha? Buhay yan ang hinahawakan ko ha. Mm. Hulaan nyo lang yan kung ano yan. Mm. Ito. Mm, pangalawa. Oh, ito. Hulaan nyo yan. Hulaan ninyo. Hindi ko na sasabihin sa inyo. Basta alam nyo na yan. Mag-comment lang kayo kung ano yung hinahawakan ko. Kung di nyo, kung hindi nyo hulaan yan at saka hindi kayo mag-comment. Ah, may mangyari sa inyo. Itapon ko to. Oh, ano? Ha? <laughs> Itapon ko talaga to. Ano? Ha? Kala nyo, nagbibiro lang ako? Hindi ako nagbibiro. Oh, ano yan? Oh. Oh, ano yan sa inyo? Oh. Hulaan nyo yan yung hinahawakan ko. Mag-comment kayo kung anong tawag niyan sa inyo. Oh, mga ano ko dyan, yung mga idol ko dyan. Oh, kantang kinagwang. Hmm, mga kantang kinagwang ito ha. Kung ano to. Hulaan nyo, mag-comment kayo kung ano tong hinahawakan ko, kung anong tawag sa inyo. Oh, ano? <laughs> Ano ba, ha? Ha? Nagpapatawa ka ba? Ha? Hindi ako nagpapatawa sa inyo, ha? Nagpapatawa ako sa inyo, ha? <laughs> Ano, ha? Ano? Oh, nagpapatawa ka ba sa akin? Oh, hulaan nyo, comment kayo. Ha? Huwag kayo matakot. Mag-comment kayo. Kung di kayo mag-comment sa akin, tapon ko to. Oh, ito na. Ah, hulaan nyo. Hmm. <laughs> Itapon ko to, baka tapunan kita sa mukha dyan. Ha? Huwag mo akong tawanan, ha? Ah, katawanan mo ako, ha? Oh, ito. Pangatlo. Oh, hulaan nyo yan. Kung ano yan, mag-comment kayo. Kung ano tong ay hinahawakan ko, kung ano tong hinahawakan ko. Mag-comment kayo kung ano ang tawag sa inyo. <laughs> Ano? Ha? Ha? Comment lang kayo ha? Hmm, kung ano yan. Comment kayo ha? Baka ipalo ko to sa mukha mo. <laughs>